Pinag-iinitan ng security officer ang securityguard sa kanyang detachment. Allegedly. Ito yung kadalasan na laging nare-report sa mga agency kapag pinapareport ang guard or nagre-report. Diba? Na iba daw ang treatment. Kung titingnan naman natin, may mga chances naman talaga na kung minsan nakikita na iba yung treatment. May mga ganun kahit naman, di ba, sa pamilya, eh, hindi naman maialis natin yan eh, di ba? Sabihin, nagkakaroon talaga ng mga ganyan. Pero kung to the point na ikaw mismo ang gagawa as an officer para alisin yung guard, siguro may mga gumagawa din naman. Pero hindi naman lahat. Kasi ako din, sa tagal ko na rin naging officer, ano, hindi ko naman inano, nagawa ng hindi maganda yung mga guard para matanggal lang. So base pa rin tayo doon sa protocol. Ganoon din naman yung mga officer eh. Kaya lang minsan iba, nati-take for granted nila yung mga report. Siyempre, ang mga agency, may mga pinasok din yan. Ibig naman yan, totoo yan. Yan naman yan talaga yung sabi lang, bata-bata, totoo naman. Minsan pa nga, marami pa nga yan, bigay-bigay, pag sweldo, abot-abot, may mga ganyan. Totoo po yan. Hindi tayo sabihin, real talk tayo. Di ba? Ngayon, nasusustain nyo ng ibang mga officer din sa agency na ayaw maalis yung guard kasi pag pumunta, may abot. Di ba? Aminin man natin sa hindi, masakit man tanggapin, pero yan ang katotohanan. Di ba? Totoo yan. Ngayon, huwag naman sana natin gawing dahilan yon. Kung kayo binibigyan dahil sa pagpapasalamat yan, maganda. Pero yung magiging suhol na, yun ang pangit. Kaya dapat yung mga ganon, dapat tinatanggal din ng agency yan eh. Pag meron silang mga ganyang staff na nadadala sa abot-abot, iyan yung mga sisira talaga sa agency. Alam po natin, nakakaawa ang mga agency na ang daming effort ang ginagawa, ang daming pera ang nauubos sa kanila. Nagpapalwal yan, milyon talaga. Pag hindi nakabayad pa ang client, syempre, ang mga guard hindi naman pwede niyang hindi pa swelduhin, maglalabas yan. Uutang yan sila. So, tapos itong mga naando sa kanila, ito yung mga nagiging way para masira ang isang agency sa isang client. Natatanggal ang contract kasi hindi nami-mismanage na. Diba? So, ano mangyayari? Kaya ganun ba sinabi, nagsinumbong na gano'n? Siyempre, pupunta ang mga officer din sa detachment. Bakit ganito? Tama naman, nagtatanong. Pero kung titingnan ko, marami ng report sa iyo yan. Siguro naman given na. Hindi lang naman isang nag-report na officer kung dalawa. At itanong sa mga kasama. Kung gano'n, dapat i-pull out na. Hindi na hahayaan pa na meron pang mga ganyang sistema. Kasi lalong lumalawak <coughs> yung gulo, lalong sumasama yung detachment, pati tuloy ang officer niya, nalolo moral na, sasabihin niya, eh, huwag na lang, huwag na lang gagawin yan. Kasi ganun din naman, eh, hindi naman din nila inaasikaso yung report eh. Diba? Kailangan pa bang makarating sa taas? Siyempre, tayo naman mga officer, ang gagawin naman natin, eh, huwag natin i-take for granted yan na kung sinabi nila, okay na kasi pag nagkaroon yan ng malaking problema, sa atin pa rin babagsak yan, mga officer pa din yan. Sasabihin nila ang command responsibility. Kailangan, gawa na kayo ng paraan, may mga report na kayo, At di pa rin nabibigyan ng action ng agency, siguro kunin kayo dun sa the next in line. Kung hindi pa din, siguro mas the best sa client na talaga. Hindi natin i-report lagi ha, na para mapasama ang agency. Pinoprotektahan natin yung company kung saan tayo nagtatrabaho. Kasi in return, pag nagka-problema, lahat madadamay. Kaya ako talaga ang aking pananaw, hindi ko sinisira ang agency sa detachment. Iniingatan ko sila. Sabi ko nga, di ba, the mere fact na nagtatagal tayo sa client, how much more sa agency? Natutuwa yan. Kasi tuloy ang kanilang business. Tsaka maraming taong natutulungan. Paano kung biglang matanggal? Ang sisi niya sa officer eh. Hindi mo nagawa ng action yan. Ngayon magtuturuan na yan. Siyempre, ang mga sa agency ba na officer, aamin ba yan? Hindi. Kayo maniniwala doon. Ako, ganun talaga ako. Ako, ano lang, open lang tayo ha. Pananaw ko lang po ito. Kasi ang dami ko na rin nakilalang ganyan na natanggal kasi command responsibility. Ililipat dahil ganito. Hindi, sabi ko nga, ang gawin nating mga officer, kahit naman kayo mga security personnel, ano, you have to value yourself. Pagalingin nyo yung kalidad ninyo. Huwag kayong magkaroon ng yung may mga padrino. Tama po yan. Pero not to the point na kayo umasa. Kailangan sarili mo, sila may dala niyan kaysa kadalin. Di ba? So, yun ang nangyayari. Kaya dapat bigyan ng halaga yan yung mga report na ganyan, mga ganito. Eh, ang tanong nga ganito eh, okay, re-report kasi pinag-iinitan. Bakit babalik pa rin sa detachment? Yun pa lang, isang sagot na yun sa tanong nila. Pinag-iinitan ka ba? Ano bang ginagawa ng officer mo? Tiningnan, kasi ganito sir, ganyan. O, puro violation. O, gusto ba bumalik doon? Gusto sir. So, doon pa lang, alam mo, hindi siya pinag-iinitan. Siya yung gumagawa ng mali. Nakuha natin. Doon pa lang sa mag-interview ka lang, alam mo na kung ano yung totoo eh. Oh, sabi pinag-iinitan, ba't ibabalik mo sa detachment? Kaya kung pinag-iinitan pala. Ano, halimbawa lang ha. Oh, ba't babalik pa din siya doon? So, ibig sabihin niya, nagagawa niya yung gusto niya na mali. Di aangas ngayon niya kapag binalik natin kasi di niyo kayang i-pull out dito. Ganito. Ngayon, pag nagka-problema sa detachment, saan babangga yan? Sasagutin ba ng agency yan? Siyempre, mag-iimbestiga yan. Naandun ka, kahit saan pinabalik yan, command responsibility mo yan. So, ang gawin niyo mga officer, ang gawin nyo dyan, i-report nyo sa management. Ngayon, si management ang bahalang kumunik kay agency. Kasi ginawa na ng report, eh, ayaw pa rin alisin. Anong gagawin dyan? Hahayaan na lang na magkabulilyaso? Pwede. Pero sagutin nila yung damage. Huwag i-charge sa mga security officer, sa mga security personnel. Napakalaking ano po yun, impact dun sa mga securityguard na nagtatrabaho ng tama para sa pamilya na masisira nang dahil lang dun sa tao na means na inireport na. Pero in yet na andyan pa din. So, nawawala ng ano, ng justification. Kaya minsan ang mga officer, naiintindihan ko din, tinatamad na rin. Haya-hayaan na lang, di ba? Isipin niya, di matanggal, matanggal. Ayan na lang. So, ano mangyayari? Ang gulo.
So, dapat bigyan natin ng halaga yung mga gano'n. Kasi napaka-importante ng client. Ako talaga sobrang ano ko sa mga client. Talagang binibigay natin yung best natin sa kanila. Hindi man yung talagang sobra kasi yung kakayanan natin. We do our best. Kasi sila yung talagang pundasyon ng isang agency rin, ang mga client. Kasi without the client, ano mangyari sa agency? Diba? So alam po natin yun kung paano. Kaya gawin natin maayos. Huwag tayong mapagod ng mga officer na ganun talaga. Kasi dumadaan tayo sa mga ganyang sistema. Pero sabi nga eh, may mga reason yan. Anyway, para tumatag ka bilang officer at kayo naman mga security personnel, you have to cooperate. Alam niyo naman talaga kung ano yung pinapagawa ng officer ninyo, kung tama yan, sunod na tayo. Kasi command responsibility po niya yan.